Yup, that's me. You're probably wondering kung paano ako nakarating sa sitwasyon na ito. Let me explain. Sa nakaraang video ay nag-sneaky kami sa Mall of Asia Arena para makita ang BINI. Pero sadly ay hindi kami nakapasok sa concert dahil wala kaming ticket. Pero ngayong araw ay meron ulit event ang BINI. Ito ay gaganapin naman sa Philippine Arena, ang pinakamalaking arena sa buong mundo. Ang event na ito ay tinatawag na Puregold O P M Con na kung saan magsasama-sama ang lahat ng mga Pinoy artists para sa malaking event. Kaya nandito ang BINI.
Masayang araw ng O P M Con!
Kaya sa video na ito ay susubukan namin mag-sneaky ulit para makita na ang BINI pero sa mas mahirap na security. Kaya ang tanong, makikita nga ba namin sila o hindi? Kaya tara, samahan nyo kami sa video na ito. Hindi pa kami nakakaalis ng bahay pero sobrang lakas na ng ulan.
So yun mga kaibigan, sobrang lakas ng ulan ngayon. At babiyahe na kami papuntang Philippine Arena. Kaya ngayon nagkapote na kami kasi no choice tol. Ayun, ang lakas ng ulan. Kung hindi naman kami bumiyahe ngayon, wala, malilate kami. Kaya no choice. Babiyahin namin to kahit malakas yung ulan. At tara, samahan nyo kami.
Kahit sobrang lakas ng ulan ay nagbiyahe na kami dahil ito na yung pagkakataon para makita namin yung BINI. Makalipas ang isang oras na biyahe ay finally nakarating na kami sa Philippine Arena.
So yun mga kaibigan, kakarating lang namin dito sa Philippine Arena. At nagparking lang kami ng motor. At ngayon magpapalit na kami ng damit at pupunta na tayo doon. At tingnan natin tol kung makakapag-sneaky ba tayo o hindi. Sa pangalawang pagkakataon, susubukan natin. At tingnan natin ang mangyayari.
Pagtapos namin magpalit ng damit ay nagtungo na agad kami sa harap ng Philippine Arena para ma-search muna ang lugar.
Dami ng tao mga kaibigan. Eh, hindi namin alam kung saan kami pupunta. Hanap muna kami ng place tol.
Dahil sobrang lakas ng ulan sa mga oras na ito ay hindi kami makapag-search na pwede naming mapasukan. Kaya ang ginawa namin ay nagsilong na lang muna kami para mapagplanuhan kung paano makakapasok.
So yun mga kaibigan, finally nandito na tayo sa Philippine Arena. Ang problema nga lang mga kaibigan, hanggang ngayon sobrang lakas pa rin ng ulan. Tapos yung pila tol, sobrang haba ng pila. Kaya hindi namin alam kung paano kami didiskarte. Kasi sobrang daming tao, sobrang daming security. At higit sa lahat, ang hassle pa doon, umuulan ng malakas. Kaya hindi kami makapag-ikot, hindi namin mahanap kung saan yung mga best spot na pwede namin mapasukan kasi first time lang namin pumunta dito sa Philippine Arena. Tingnan natin ngayon kung ano magagawa natin. Sana magawa natin ng paraan para makita na natin yung BINI.
Dahil sobrang lakas ng ulan ay no choice kami kundi magtambay na muna dito dahil hindi din kami makakapag-ikot sa Philippine Arena hanggat hindi tumitila yung ulan.
So yun mga kaibigan, na stranded kami dito kasi sobrang lakas ng ulan mga tol. Ayun oh.
Tapos yung pila hindi pa rin gumagalaw. Kaya hindi namin alam kung paano kami didiskarte. Huh? Saka tangina, paano kami makakagalaw na ito kung umuulan tol, di ba? Kaya ayun yung problema natin. Ayun yung pinakauna natin problema. Pero ngayon, ang mga nakapila pa lang ngayon, no, V I P entrance, ayun, no. Ang ibig sabihin niyan, mga V I P pa lang yung unang pinapapasok. Kaya pag gumalaw yan, tol, dun tayo didiskarte. At tingnan natin, tol, kung makakapasok ba tayo o hindi. Sayang ang punta natin kung hindi, tol. Ayun, no, lakas ng ulan eh. Bumiyahe tayo ng malayo tapos di rin tayo makakapasok. Aray ko.
Nagantay kami dito ng halos isang oras pero walang pagbabago yung ulan. Sobrang lakas pa din. Pero nung nakita namin na gumagalaw na yung pila ay nilakad na namin yung ulan para makahanap ng lugar kung saan pwedeng makapasok.
Ay mga kaibigan, naglalakad na kami. Kaya ngayon pupunta tayo doon, tol. Tingnan natin kung ano magagawa natin. Kinakabahan ako. Ayun yung mga ano. Dami mga security, tol. Bawat paligid may security. At ang dami pa rin nakapila. Ay, yung Philippine Arena, oh. Sheesh! Ready ka na ba sa gagawin natin, boss?
Ready na, boss. May kita ako ng asawa ko.
Aray ko! Ang ina, kinakabahan ako. Tara. Tingnan natin, tol, kung ano magagawa ng powers natin dito. Kaya to, tol, makakapasok tayo dyan. Manalig lang tayo sa may kapal at sa Diyos na may awa at may gawa.
Sa paglalakad namin ay dito na namin nakita kung gaano kadaming security ang nandito.
Ay, na pa yung...
Pero nung sinilip namin yung pila ay nakita namin na chinecheck agad yung ticket sa entrance pa lang. Kaya ang naisip namin ay makipila na lang muna sa mga tao para makita kung paano chinecheck ng mga security yung mga pumapasok. Sa pila pa lang ay marami ng security pero kalmado lang kami para hindi kami mahalata. Tumagal din kami sa pila kasi sobrang tagal umabante. Pero maya-maya lang din ay gumagalaw na yung pila.
Ang ina, sa wakas gumalaw din. Ang tagal na tengga ng pila ngayon, umaandar na. Ito na, the moment of truth. Palapit ng palapit, pakaba tayo ng pakaba.
Oo, habang palapit kami ng palapit sa entrance ay sobrang kumakabog yung dibdib ko dahil baka mahuli kami. Makalipas ang ilang minuto ay kami na ang kasunod na papasok. Kaya dito ay nag-iisip na kami ng paraan kung paano makakadiskarte na makapasok.
So yun mga kaibigan, malapit na tayo tuloy. No? Bilis, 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 bilis.
Sir, wala tatakbo, sir!
Ito na mga kaibigan. This is the moment of truth.
Habang papasok kami ay dito namin nalaman na sa first level of security ay hindi pa chinecheck yung ticket. Tinitingnan lang yung mga daladalang gamit kaya dito ay dire-diretso lang kaming nakapasok.
Dito na tayo sa loob! Tara, tara! Bilis, hawakan mo! Tangina mo ka! Nakapasok kami na walang ticket.
Bilis, boy! Habang tumatakbo kami dito ay nagulat kami dahil meron pa palang isang security ang nandito. Pero hindi ito naging hadlang para makapasok kami dahil pinadiretso lang ulit kami at binigyan pa kami ng freebies ng mga security.
Holy! Dito na tayo, man! Let's go! Holy! Holy shit! Holy! Nandito na, man! Nandito na Tayo!
Sa mga oras na ito ay sobrang saya namin dahil sa wakas nakapasok na kami at makikita na namin ang BINI sa unang pagkakataon.
So yun, mga kaibigan, nandito na tayo sa loob ng Philippine Arena man, ayun oh. At ngayon, <laughs> papasok na tayo. Holy! Sa amin na, nakasigit pa kami sa pila. Ang galing-galing. So yun mga kaibigan, nandito na tayo, tol. Papasok na tayo. First time lang namin nakapunta dito sa Philippine Arena, kaya sobrang tuwang-tuwa kami.
Sobrang smooth ng kwento, di ba? Biruin nyo yun, nakapasok kami sa Philippine Arena nang walang kahirap-hirap. Pero ayun nga ba ang tunay na kwento? Huh? Ngayon ay aamin na ako. Ang totoo niyan,
Meron talaga kaming ticket ito. <laughs> Ito mga kaibigan, dalawa yan mga kaibigan at patron regular to.
Sa tingin nyo makakapasok kami sa Philippine Arena ng ganun-ganun lang nang walang ticket? Sobrang higpit na security sa Philippine Arena, sa totoo lang. Ilang beses nga chinek yung mga ticket namin eh. Pero ang tanong, paano nga ba kami nakakuha ng ticket sa O P M Con? Ganito kasi yun, no? Sa last video ko na kung saan nag-sneaky kami sa Mall of Asia para manood ng BINI, ay merong followers ang nagchat sa akin na meron daw siyang ticket sa O P M Con at balak na lang niya ibigay sa akin dahil hindi daw siya makakapunta sa concert dahil may trabaho siya. Kaya hindi na namin ito pinalagpas at kinagabihan din ay nagkita kami sa McDo para makuha yung ticket. Nung una ay akala namin ay scam pero legit pala talaga. Kaya sobrang nagpapasalamat kami sa tao na ito dahil siya ang dahilan kung bakit namin mapapanood ang BINI sa unang pagkakataon. Mabalik tayo sa video. Hinanap lang namin kung saan banda itong ticket namin at makalipas ang ilang saglit ay finally nandito na kami sa mismong loob ng arena.
No!
Paldo mo!
Gago!
Dito ay sobrang tuwang-tuwa kami dahil sobrang lapit ng upuan namin. Kitang-kita yung mga magpe-perform.
So yun mga kaibigan, finally, nandito na tayo sa loob ng Philippine Arena mga kaibigan. As you can see.
Dumating kami dito nang hindi pa nag-i-start. Marami pang mga tao ang hindi dumadating. Kaya masisimulan namin ang napakagandang event na ito.
As of the moment, hindi pa nagsisimula yung concert. Pero sobrang dami ng tao. Ayun oh. Parang mga langgam na lang. Pero marami pang mga tao sa labas mga kaibigan. Marami pang hindi nakakapasok. Kaya tol, kaabang-abang to tol. History to.
Mas mahalaga ang pupuntahan.
Sa big screen pa lang ay tuwang-tuwa na kami habang pinapanood yung BINI. Lalo na kaya mamaya pag live na namin napapanood. Makalipas ang ilang saglit ay magsisimula na ang concert. At ang pinakamalupit pa doon ay ang BINI ang unang magpe-perform kaya sobrang excited kami. Sobrang na-goosebumps kami sa concert dahil grabe ang pasabog ng Pure Gold. Sa ilaw pa lang talagang kikilabutan ka na. History talaga ang event na ito. Maya-maya lang ay nagsilabasan na ang BINI.
Sa mga oras na ito ay hindi ko alam ang aking nararamdamang saya. Para akong naiiyak sa sobrang tuwa. Sobrang kinikilabutan ako habang pinapanood ang BINI. Isa ang BINI sa inspirasyon ko, kaya yung makita ko sila nagpe-perform sa personal ay isang dream come true para sa akin. Sa mga oras na ito ay in-enjoy ko lang ang panonood sa BINI. Hindi matutumbasan ng saya ng moment na ito. Hinding-hindi ko to makakalimutan. Pagtapos mag-perform ng BINI ay sobrang dami pang artist ang nag-perform. Sa moment na ito ay sobrang saya lang talaga. Lahat ng mga tao ay nagkakaisa na suportahan ng mga Pinoy artist. Dito mo makikita ang buong suporta ng mga Pilipino para sa O P M.
Taas! Baba! Taas! Baba! One, two, three, wave! Yung mas maganda at mas mabilis! One, two, three, wave! Kaya mo natin, go!
Dito na natatapos ang video. Bago matapos ang moment na ito, gusto ko lang sabihin na sobrang solid ng concert na ito. Wala nang makakapantay dito. Puro kasiyahan lang ang naramdaman namin. Binuo nito ang isang taon ng kasiyahan sa amin. Puregold, maraming salamat sa napakasolid na experience. History has been made.